Wait lang, Marcos.
Hi guys! Welcome to my guys!
Ni, welcome na naman. Okay.
Nandito tayo, magluluto tayo ng MIKI LOMI.
Oh, MIKI LOMI daw yung gustong dinner ngayon ni Martius. So, kanina dumaan sila ng palengke para bilihin itong mga ingredients. So, itong isang pack na to, natadtad na gulay na may red bell pepper, ilang pirasong Baguio beans, tapos ano to? Cabbage.
Meron din dito unting MIKI LOMI.
Meron din siyang konting Mickey at saka carrot. So, pinaka basic lang para sa pansit.
Ito naman, MIKI LOMI Pancit Canton.
Tapos, oh, MIKI LOMI pansit. Mickey lang and pansit canton. Yung putahe natin, MIKI LOMI. <laughs> Yun yung lulutuin natin.
<laughs>
Madali lang yun guys na lutuin. Kaya very affordable. 15 plus 15, 30. Plus 15, 45 lahat. At saka sabihin na natin 1/8 na ano, 1/8 na sahog para may multo-multo lang siya. Ito yung sahog natin na chicken. Oh, yan. Puro leg yata to ah. Okay. So, let's go guys. Luluto na tayo ng let's cook ng Mickey.
Let's cook Miki Lomi.
Oh, MIKI LOMI. Okay.
Ito na yung part na gustong-gusto ni Kuya Martius, yung tumulong para mag-prepare ng mga aromatics. So, very basic lang yan guys. Maski bata, eh, kayang-kayang gawin. At ito nga yung mga paboritong ganap ni Kuya Martius, yung mag-prepare at maggayat ng mga aromatics. Yan. So, may prepare na yan. Yan na yung pang sangkutsa natin dun sa ating chicken.
Naiiyak ka yata. Ayun lang. Iyak ka nga. Iyoy, galing magdrama ah. <laughs>
Since naluha na si Kuya Martius sa kanyang ginayat na sibuyas, ako na magtutuloy para gayatin itong ating chicken. Yan. Mga buto-buto lang yan, yung mga leftover. Saktong pangsahog lang o kaya alalya ang tawag ng mga Ilocano. After na mai-prepare ko na yung mga sangkap na gagamitin natin sa panggisa, eh isinunod ko naman ng piliin itong mga gulay. So yan nga yung Carrots, ginayat ko na. Tsaka itong red bell pepper. Yan yung mga halos pasira ng mga gulay na chinap-chop lang at pinagsama-sama dyan. Kaya very cheap yung kanyang presyo. So instead na mabulukan nga naman si Aling Tindera, eh gawin na lang niyang ganyan. At tirahin naman na natin itong Miki na linisin. Hugasan ko yan ng 3 beses para siguradong malinis. Depende na lang sa'yo.
Guys, may konting paglilinaw lang ako regarding dun sa pabulok ng gulay. Ang ibig ko kasing sabihin dyan, once na yung gulay ay madaling mabulok, ang ibig sabihin nun, eh less yung exposure nila sa chemical. Mas matagal ang buhay ng mga gulay at mas maganda yung kanilang mga kutis. Ang ibig sabihin nun, more ang kanilang exposure sa chemicals. Kung mahilig ka sa gulay o nagda-diet ka for whatever reason, eh pwede kitang bigyan ng mahalagang tips o info paano bumili ng gulay na less sa exposure ng chemicals.
Oh, very good. Okay, takpan mo na agad itong manok para mabilis. Okay. Okay, taktak mo na.
Napakadali lang ang pagpili ng gulay.
Alright.
Tignan mo lang yung mga gulay na may butas o kaya may uod, yung mga pinagkainan ng uod, o kaya yung mga deformed na gulay. Ang ibig sabihin nun, hindi sila gaanong natamaan ng pestisidyo o chemicals. Yun, yung malupit na teknik na naibahagi ko sa inyo kasi isa rin akong farmer. Okay, balik na tayo sa ating ginagawa. At eto na nga, ongoing na yung ating pagsasangkutsa sa ating manok. Yan. Naglagay na rin ako dyan ng patis. Unahin natin yung patis. Tapos magsusunod na rin ako dyan ng soy sauce para mamula-mula ba. Maganda naman yung presentation. Yan, konting mekos-mekos lang. Habang ongoing ang pagsasangkutsa, pe-prepare na rin ako ng pampalapot at cornstarch nga ang gamit ko. Tansya meter na lang yan. So ayan, ang ganda ng pagkakasunog ng ating mga aromatics. Ilagay na natin agad yung ating Miki. Isunod na rin yung gulay para happy together na sila dyan. At gaya ng dati, mekos-mekos pa rin.
Nga pala, habang ongoing yung pagsasangkutsa, painit na rin ako ng tubig para double time ba. Saktong pagsabaw lang para hindi naman tayo makagastos ng gas. At hindi rin ma-overcook yung ating gulay at miki. Yan, kita nyo naman, ang poging tignan. Ihalo ko na rin itong pampalapot ng sabaw natin. Yung dinisolve ko na cornstarch. Yan. May dalawang itlog akong nilagay dyan. So una, binitak ko muna sa mangkok na maliit para siguraduhin hindi bulok yung itlog. Kasi kung magdidirekta tayo dun sa kawali at bulok yung itlog ay big problem. Kaya maski mabagal, nasa safe side na tayo para maiwas yung wastage ng pagkain. Naglagay na rin ako dyan ng paminta, yun nga lang nasa bandang huli na. Boom! Luto na ang MIKI LOMI ni Kuya Marchus.
Oh. Ngayon, ano kayo?
Nanonood tayo habang kumakain.
Pakain.
Lagay ko to.
Papa, puro ano na lang pasta. Puro pasta, Papa.
Sarap naman Papa yan. Nalalabas si Apang Monen.
Akin yan.
Ayos na.
Huwag mo na papalagyan na sabaw ako.
May taste test.
Ay, ultimo na pala. Sige, Papa.
Rate it out of 10.
10.
Butas sabaw na lang tayo, Papa. I want 10. Rate out of 10. Gawin niyo ito, guys. Ang sarap. Yung ano, Mickey.
Ito na ang moment of truth, kainan na. Pero wag mo nang kalimutang magdasal at magpasalamat sa Poong Maykapal na siyang nagbigay ng ating makakain sa ating hapagkainan. Kung bago ka pa lang dito sa aking channel, please like, share, subscribe, at huwag mo na rin kalimutang pindutin yung bell icon para lagi kang updated sa mga i-upload kong video. Hanggang sa muli, paalam!
Lipat tayo sa kutsara mo sa akin. Yung ano, sausawan niyo. Hindi na maalat ano. Tapos mo kay Gio.